Ayan, magandang hapon po guys. Nandito po tayo ngayon kay Rizal. Ito po tayo. Ayan, kay Rizal po tayo ngayon. Pasyal po tayo. Ang ganda ng view. Ganda po ng view dito, oh. <laughs> Ayan po. Ayun, doon kami nag-park ng e-bike ko. Doon banda. Ayan po, gaganda dito kasi mga lumang bahay po siya. Ito po yung bahay ni Rizal. Nandito po tayo ngayon sa Plaza Calamba at sa bahay ni Rizal. Sinama po natin yung dalawang bata. Asa na? <laughs> Ayan po. Nagtatago po sila. <laughs> Ayan po. Mag-i-enjoy sila. O, dali, papasyal tayo sa bahay ni Rizal. Dali, halika na. Ito po tayo ngayon. Hi. Isang magandang hapon po sa inyo. Mainit po. <laughs> Pasyal po tayo ngayon sa... Kaway kayo. Dali, kaway. Papasyal. Sa, nasaan tayo sa bahay ni Doktor?
Jose Rizal.
Kiel, nasaan tayo? Sa bahay ni Doktor?
Bahay ni Kel.
Sa, Kiel, kaninong bahay to? Kaninong bahay to?
Ang bahay ni Kel.
Sa ka-birthday mo ah.
Oy, ay, ang bahay daw to.
Eto po. Yung kanilang time po ng ano.
Bahay, ano, bahay mo.
Doctor Jose Rizal. Yan. O, kaway kayo. Dali. Dito tayo, dito.
Tingin tayo dun sa harap.
O, dali. Doon kayo, doon kayong dalawa. Dali. Yan. Ito po yung entrance or bukana ng bahay ni Doctor Jose Rizal dito sa Calamba. Ayan. Nagala po tayo. Dalawang bata lang naisama natin ngayon kasi e-bike lang po ang ating dala. Ayan po yung karwahe or kiles nung panahon ng Kastila. Ayan po. Ayan po. Ito ang ating entrance. O sige, papasok tayo. Pwede kaya, pwede, ay, walang cellphone. Bawal ang cellphone. Bawal. Ah, dito lang talaga tayo sa bukana. I Ayan guys, bawal daw po siyang mag-video pero matigas po yung ulo namin. <laughs> Nakahawak pa rin po kami sa camera. Eto, for educational purposes naman po yung ating ano. Ayan po. Ayan, yung mga gusto pong bumisita dito sa Calamba, ito po ang bahay ni Doctor Jose Rizal. Hindi ko nakuhanan yung kanyang, kanilang family tree. Doon po banda. Ayan po. Mamaya na lang po ulit. Akyat. Ito po yung kanilang hagdan. Ito po yan. Kahit po kami, nauna na po yung mga bata. Ayan po. Akyat po tayo. Ayan po. Nasaan na kayong dalawang bata? Naku, nasaan na kayo yung dalawang bata? Huwag kayong malikot ha. Ito po yung, ito po yung bahay ni Doctor Jose Rizal. Yun po yung tabi ng simbahan. Yan, ito yung kanilang dining table noon. Ito oh, family dining table nila.
Ayan po. Yung kanilang lutuan noon. Ito po. Yan. Yung kanilang mga lumang kasangkapan pa yun, yung kanilang tapayan or yung banga, imbakan ng mga pagkain or mga gamit, damit. Yan yung kanilang banggera or yung kanilang pinakahugasan. Yan. Ito po yung kanilang tinatawag na, ah, alam ko may tawag dito bukod sa dining table. Ito yung veranda na tinatawag during Spanish time. Ito po ang veranda na tinatawag. Dito po ito sa bahay ni Doctor Jose Rizal. Yan po. Veranda at balkonahe. Ito po yung kabahay. Shh, ingat kayo, dyan lang kayo. Ito po yung kanilang main dining table. Yan, pag may mga bisita po siguro sila during Spanish season. Ang ganda po nung ano ng bahay nila, oh. Ang luwag. Ayan po, ang ganda. Ito po yung kanilang ancestral house ni Doctor Jose Rizal. Ayan po. Ayun yung kanilang tulugan. Ay, sorry. Ito po yung kanila. Another veranda. Parang kapihan nila. Coffee table or table coffee. Para po sa kanilang another veranda po yan sa main road. Ito po yung isa sa mga kwarto or silid during Spanish girls room pala ito. During Spanish season or nung buhay pa si Doctor Jose Rizal. Ito po yung kanilang. Yan, ang lumang panahian ng kanyang nanay. Ay, ang tatak pa po yun ay ano, ah, makinang yata, makinang table. Yan po, yung kwarto. Yan yung sinaunang style ng kwarto. Ang ganda po. Yan po. Ang ganda. Dito naman po tayo. Ito po yung another kwarto. Ito naman po yung kwarto ng mga lalaki. Yan yung kanilang mga lumang, yan, pang display. Ganda po. Panlalaking kwarto. Ang ganda. Yan po mga lumang rattan na upuan. Matitibay po yan. Talagang antik na. Ayan po. Ito yung diretso po pala yung sa boys room sa kwarto ng mga, nakakonected siya sa kwarto ng mga magulang. Ayan po. May maliit din silang coffee table doon. Ayan. Veranda. Ayan po yung kanilang, ayun, may altar doon. Ito po, yung men's room or kwarto ito nila Doctor Jose Rizal. Di ko lang alam kung sinong kasama. <laughs> Ayan, yung kanilang mga old family paintings. Dito po. Ayan, dito naman po tayo. Bababa na tayo. Hanapin na natin yung ating mga batang kasama. Nasaan na kaya ang mga bata po natin kasama?
Ayan, dito po. Po ulit tayo. <laughs> Tinakpan ko po kasi para hindi tayo mapagalitan. Ayan po. Mga lagay ng mga babasahin nila Doctor Jose Rizal. Ayan po, si Doctor Jose Rizal. Yan yung kanilang family history. Ayan, mga achievement, yung mga pangyayari through the years sa lifetime ng ating pambansang bayaning si Doctor Jose Rizal. Yan po yung history ng bundok ng Makiling, ang Laguna de Bay, ang mga isa sa mga landmark na matatagpuan at pagkakakilanlan po sa Laguna. Ayan po. Dako naman po, ito po yung Laguna. Ito po yung pinaka-map ng Laguna. Ayan. Tapos, ayan po yung, ayan, Calamba. Kung kailan na itatag ang Calamba. Ayan po. Simula ng pagkakatatag sa bayan ng Calamba, nineteen, seventeen forty-two through nineteen ninety-eight history po. Ayan yung kanilang pinakalumang bayuhan. <laughs> Ayan po. Pasok po ulit tayo dito sa family tree ng mga Rizal. Ito po. Ito yung isa sa mga parang review or study table nila. Ayan po. Yung imahe, replica image na ni Doctor Rizal at saka ng kanyang mother. Ayan po. Ayan, sabi po nung nanay niya, nakita mo, sabi ng aking ina, habang pinatutulog ako, huwag mong tutularan ang munting gamo-gamo at huwag kang magiging sutil. Masusunog kang tulad niya na naging mahalagang kulisap ang mga gamo-gamo. Ayan po, mga kasabihang pamana ni Do, ng nanay ni Doctor Jose Rizal sa kanya. Hi, excuse me po. Ito naman po, yung kasaysayan at history ng family ni Doctor Jose Rizal. Ayan yung mga transcript ng record po ng kanilang pagkatao or baptismal ni Doctor Jose Rizal. Ayan po yung mga picture at ano po ng kanilang family. Ayan.
Shh. Ayan po yung mga luma nilang talaan ng pamilya. Kiel, kaway ka, baby. Ay.
Laki naman tignan
Ayun po yung mini replica ng bahay ni Doctor Jose Rizal. Ayan, lalabas na po kami.
Ito laki.
Ayan. Ayan, dalawang bata.